Camera, action.
Hello?
<laughs> Gamit ka it im cellphone, lurong. <laughs> Otro.
Baya, since kayo, gwapo ka didi, baya, bahala ka.
Ako?
Lights, camera, action.
Hello?
Hello, tawag ini?
Video call.
Ah, video call ngay-an. Wala ka magsisiring. Oh.
Wala, ano balot? Kay di pa ba obvious ito?
Kay waray ka man didi.
O yan, na-eskwela ka ngay-an?
Ano na-eskwela? Madugay na ko man.
Nice.
Ano ba ito? I-video call na ako na nimo, kuan la.
Sige, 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 tara, tara.
Magkaiba da kamo network.
Bakit ang kuan?
Tara. Camera, action.
Hello, kuya?
Hello.
Oh, hello, hello.
Tawag ini? Video call?
Tagalog yan.
Oh, basta iya lang. Bahala na mo.
Tro.
Oh, basta
waray man kita hiniliwat.
Sige, sige, sige.
2 seconds lang nga video, di pa
Sige na, sige na, sige na.
Camera, action.
Hello, ya.
Hello.
Oy, oy, hello.
Oh, oy, kumusta na pala?
Oo, okay lang.
Video call pala to?
Ha?
Video call pala to?
Ay, tawag ya.
Bakit nandito yung mukha mo?
Naku, anong network gamit mo?
Dito.
Dito?
Dito siya.
Sa akin kasi, eh, dinhi.
Ah.
Oo.
Oo, ano, ba't napatawag ka?
Nag-aral ka pa ya?
Teka lang, kinukumusta kita. Oh, ba't napatawag ka?
Ah, yun na nga, nagtatanong ako, nag-aral ka pa?
Oo, nag-aaral pa ako. Bakit?
Ah, anong year ka na ya?
Grade 2. Laway lang. Tapos ka naglaway. Muta daw.
Year ka.
Partihan.
First year kasi.
Sige, tro, tro. Ano pa?
Action.
Ah, anong year ka na ya?
Lurong katikangan lagi.
Kangan.
Yan, lights, camera, action.
Hello?
Oh, hello. Ano, tawag ba to o video call?
Ah, hindi pa ba obvious ya? Tawag to.
Kikita kita dito eh.
Eh, ano palang network gamit mo?
Dito.
Dito?
Oh, dito siya.
Dito siya. Ah, yung sa akin kasi dinhi.
Kita kita, oh.
Teka, teka, teka. Hindi naman, wala namang ano sa camera dito ah.
Basta nakita kita. Ano ba kailangan mo? Ba't napatawag ka? Kumusta na?
Ah, kumusta lang. Kung ano, nagtatanong kung nag-aaral ka pa.
Oo, nag-aaral pa ako ngayon.
Ah, anong year ka na, kuya?
Second year.
Second year? Anong kinuha mo?
Anong kinuha? Wala akong kinukuha. Ang batang ko talaga.
Hindi, nagtatanong ako kung anong kinuha mo yun dun sa college.
Wala nga akong kinuha.
Anong walang kinuha? Eh, nag-aral ka pa ng college eh.
Nag-aaral nga ako ngayon.
Oh.
Oh.
Nagtanong ako kung anong kinukuha mo.
Wala nga akong kinukuha. Ang kulit mo.
Hala yan. Bo, pinanganak ka bang bobo, kuya? Kuya,
Ikaw, hindi ka nag-aaral. Alam ko, bobo ka.
hindi, tinatanong kita kung anong year ka na, sabi mo second year. O anong kinuha mo?
Oh, second year, oh. Wala nga akong kinukuha. Ang kulit-kulit mo, ah.
Teka. Hindi ko naintindihan tong ano ah. Ano ang kinuha mo dun sa second year na yan?
Ah. Yung panty ng teacher ko. Kinuha ko, bakit? Magsusumbong ka ba?
Hindi yun eh. Anong kinuha mo nung first year ka hanggang ngayong second year? Yun kuya eh. Ayun, yun yung tinatanong ko eh.
Nung first year ako, yung brief naman ng instructor ko.
Pag ako kuya nabaliw na ko. Yung
Ikaw ang nakakalito. Nalilito na ako sa'yo, nalilito.
nag-college ka nga, second year ka na.
Oo, second year college ako.
Oh. Anong kinuha mo?
Panty ng teacher ko.
<laughs> Nakaka-stress ka man?
Yun nga lang ang kinuha ko. Wala nang iba. Ikaw,
Sige na lang, binalik mo hindi?
hindi.
Siyempre, sa'yo na yun.
Oo. Yun na yun.
Teka, kuya, iniiba mo yung topic eh. Sabi ko nung sa college, anong kinuha mo sa college mo?
Nung college ako ngayon. Oo nga, college ako ngayon. Wala akong kinuha iba. Yun lang. Hahaba pa ba to? Usapan natin? Wala ba itong katapusan?
Tapos na. Tapos na lang. Thank you. Power off.
Andiyan ka lang naman eh, oh.
<laughs>
Ba't tumawag ka pa?
Content nga, content.
Dapat nag-usap na lang tayo, hindi ka lang tumawag.